Eh, akala nyo ba naglalakad yan? Akala nyo ba nagpapainit yan? Akala nyo lang yan. Pero ang totoo, nag-iispat yan ng bayabas. Tuturo-turo pa yan mamaya, tignan nyo. Yun, no? Naspatan niya raw isang bayabas. Dali ka mamaya pagbalik. <laughs> Akala nyo nag-exercise? Hindi ah. Akala nyo lang yun. Pero ang totoo, magbabayabas yan. Oh, ayan oh. Nakita niya na yung pinakamatamis na bayabas. Huli ka! Jackpot!